Good morning guys. For today's video guys is mamasyal tayo sa ano, kasama ko yung anak ko, Christian. Mag-practice siya na scooter kasi di <laughs> pa marunong mag-scooter. Yan, dito kami ngayon papunta Luneta. Dito kami sa dumaan sa may ano, sa may Manila Hotel. Yan. Lawak oh. Uwak dito, di natatakot sa tao. Yan. Yan yung Manila Hotel. Ayan oh. Kami ay papunta sa Luneta. Yan. Ito yung highway ng ano. Yan. Ito Luneta na yan oh. Yan. Kasama ko si Christian, yan naka-scooter. Papasya. Ayan. Sige. Para matuto. Yan, daming ano dito. Maraming tao. Ito crossing ko nakatikbak ko. Yan, katikbak. Katikbak. Tawid tayo na.
Lagi ka dapat dapat!
Hindi ako magsasabi kasi nandiyan ka eh. Yan yung mga motor, akala mo naaagawan ng mga quad. Yan. <laughs> Oo nga eh. O, di ba? Oh. So, nandito na kami, oh. Luneta na ito. Yan. Oh. Yan. Hindi gaanong maraming tao ngayon kasi Sabado, Linggo ang maraming tao dito. Yan. Sige, sige. Oh, <laughs> matuwan. Di ka pa masyado. Saan ka pupunta? Ya, pag ganun ka, oh. Walang tao. So guys, nandito kami sa Luneta, oh. Eh, inantayin namin, dumating na rin. Kasi magpapakain to eh, bagong ano to eh. Bagong hasa pa. <laughs> Kain kami isa. Kakain kami sa Chowking. Ayun yung isa, nag-aantay, oh.
Jollibee.
Ayan, oh.
Jollibee.
<laughs> Nag-aantay, kanina pa nag-aantay yan. Kasi kakain daw kami. So, dumating na, oh. Kakain kami, mamimili kami kung saan kami pupunta. Galing to sa MOA, nagbike. Aga-aga, alas 5 pa lang, umalis. Bike niya, oh.
Yan. Ito pa yung isa. Yan. Yan, dito tayo. Kay yan, ng Luneta. Pamasyal din. Kasi Sabado ngayon, walang ano, wala akong pasok bukas pa.
Pasok ako mamayang gabi ah. Pwede naman ko.
Eh, siya po muna yung dalawang ano. Ito bago kasi yung ano to eh. Kaya punta kami ng Jollibee. <laughs> Oo, huwag ka man nagsasanat. Di pa marunong yan masyado. Yan. Nag-aalam pa lang. Yan.
Dito hindi ka pwede bike, ang daming tao.
Dito bawal magsakay sa bike.
Bihira lang. Pero ganito karami, bawal eh.
Yan.
Monday to Friday, oo, pwede. May mga babae rin doon nagbabike eh.
Ito naman, siyempre, kahit
Maganda eh.
Saan na to?
huwag mong ganyan, masisira yan.
Saan na to?
Oo, kakain tayo, tara.
250.
Pwede. Ewan ko lang pa bike dito. Pwede naman yata eh.
Ayun o.
Ay, nagbabike ko. Sige, sakay ka. Hindi, may iwanan mo kami.
Hindi, papark ko nga eh. Pa-parking ko ba?
Ito sa Jollibee.
Wala parkingan doon.
Ay, itali mo dyan, oh.
Doon natin tali para pagbalik natin. Pakuha ko agad.
Ah, kasi doon tayo dadaan.
Doon tayo dadaan doon pa naman yung parking.
Punta sana kami Dolomite eh.
Ano niya?
Punta sana kami Dolomite kasi wala ka eh. Tagal mo dumating eh.
Pupunta rin tayo doon.
Iwan natin yung bike.
Ah, hindi. Daliling ko doon, siyempre. Ano, okay lang. Iiwan ko dito. Ako rin maglakad eh, no?
Eh, maglalakad naman tayo eh.
Baka mawala to dito kung iiwan ko dito.
Ha? Ano?
Eh, panra na naman doon sa may
Meron ba panran ngayon doon?
lagi naman doon eh.
Ah.
Pero hindi sarado kalsada. Ilan lang.
Oh. 2 minutes, 3 minutes. Yan, lakad-lakad lang. Oh. Oo nga eh, fountain yan. Ano yan? Fall. Waterfall. Pero nawasa yan. Hindi siya magalaw na ano, car. Ito hindi magalaw yan, oh. Hindi siya magalaw. Kaya taglalakad siya. Yan.
Kala ko kasama si Mama. Ano si Mama yun?
Ayaw sumama.
Bakit?
Ewan ko.
Nakamotor ba kayo?
Hindi ko alam eh.
Ano hindi kayo nakahanap?
Eh, hingi lang konting tulong, pangkain lang.
Ha?
Pangkain.
Pangkain? Dahil lang, kar.
Pambili ko lang pangkain.
Anong, taga saan po kayo, kuya?
Taga Pampanga ako na.
Pampanga?
Oo.
Anong pangalan niyo, kuya?
Boy Malyari.
Ha?
Boy Malyari.
Boy Malyari. Ilan taon na ka na, kuya?
73 na, operado.
23. Ano ba yung dala mo, bag? Ano ba laman yan, kuya?
Oo, anak. Damit.
Damit. Bakit nakarating ka itong malayo to? Maynila man to.
Eh, naghahanap talaga ako ng ano dahil nagmi-maintenance ako.
Ah, nagme-maintenance.
Operado ako eh, oo. Eh, hindi pa ilong sa loob.
Ganun ba? Bakit nandito ka eh? Naoperahan ka pala.
Eh, humingi nga akong konting tulong sa kapwa.
Ah, kaunting tulong.
Kung meron, kung wala naman, salamat.
Di, eh, bibigyan kita.
Oo. Eh, sinabi ko na sa iyo, anak. Kaya ako nandito. Humingi ako ng tulong sa kapwa dahil kailangan ko, hindi ako namimili.
Sige. May pamilya po ba kayo?
Meron, sobra na yung ginasta eh. Malaki kasi yung inabot ng opera ko, inabot ng 1,300,000 pa sa ang sayad sa ospital.
Sige, sige. Bigyan kita ng 100, okay na ba sa'yo?
Malaking tulong na yun.
Sige, sige. Hawakan mo nga to, Kar. Bibigyan kita ng 100, kuya, kasi, ano,
Eh, nako, walang... Dito mo to. Dito, tinuruan dito.
kailan na yung napirahan niya, kuya?
Ano na? 2021.
Okay, pangkain mo lang, kuya, ha?
O sige, salamat.
Wala tayong budget, eh. Ha? O, ingat kayo, kuya.
Bongbong Marcos. <laughs> Wala akong anak na lalaki, babae lang.
Bunso ko yan, kuya. Ha? Ah, okay.
Salamat.
O, sige, ingat kayo, ha? Oo. Sana, pampakain mo yan, ha? O, sige, sige. O, so, yun, guys, meron tayong, may humingi lumapit sa atin. Humingi ng, ano, humingi ng pangkain lang. So, binigyan natin kahit pa paano, 100 lang. So, akala ko, kahit saan palang lugar, meron talagang ganon. So, sa awa ng Panginoon, nakapag, ano rin tayo, nakapag-abot ng kaunting tulong.
Papa!
Oh.
Mamaya po bablog ko.
Oo. Ayan.
Ano naman natin eh. Anong binigay mo?
Pera, binigyan ko 100.
Tandaan?
Oh, wala tayong pera eh.
May pantay siya.
Ikaw naman. Uy, tama na, kay may sounds.
May pantay.
So, ano lang muna. Hanggang dito na lang muna yung video natin kasi may sounds. Bawal ang ano, makapiright tayo.
Dito yan o.
So, yun lang guys. Salamat.
Dito yan o.